Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 20, 2023, Miyerkules. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Andres Kim Taegon, pare at martir, San Pablo Chung Hasang at mga kasama, mga martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter 3, verses 14 to 16. Pinakamamahal, malaki ang pag-asa kong magkikita tayo sa lalong madaling panahon. Gayunmay, sinulat ko rin ang mga tagubiling ito upang hindi man ako makarating agad, ay malaman mo rin ang dapat ugaliin sa sambahayan ng buhay na Diyos, sa simbahan na siyang haligi at saligan ng katotohanan. Napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Siya'y nahayag ng maging tao at pinatotohanan ng Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa sanlibutan, pinaniwalaan ng lahat at sa langit ay tinanggap. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay nasa Miyerkules ng ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. At usually, ating pong debosyon para sa mahal na Birhen ng Ina ng Laging Saklolo sa araw na ito ng Miyerkules. At sa pagpapatuloy muli, no, na sa sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, ay kanya po talagang ipinapaalala, no, kay Timoteo at sa mga Kristiyano doon sa Efeso na ang mga tagubilin na dapat na makarating sa kanila. Kung inyo pong alalahanin o matatandaan, kahapon ay ibinigay sa atin ang mga tagubilin sa kung paano ang atin pong pagpili. No? Sabi nga po, no, kung sa mga nagnanais maging tagapangasiwa, nagnanais maging tagapaglingkod ng simbahan, ay may mga pangunahing criteria na dapat sundin o dapat suriin sa pagtatalaga po ng mga tagapangasiwa. Kung susundin lang natin talaga ito, ay mas magiging maayos, mabuti ang pamamalakad sa simbahan. At applicable din naman ito maging sa ating pong komunidad, no, sa barangay.
Pinagkakadiinan ko po lagi, no, dahil nga sa sitwasyon natin na tayo po ay naghahanda sa pagpili sa mga susunod na maglilingkod sa ating pong barangay. Yung iba po ay tapos na ang kanilang termino, yung iba naman ay papalitan na, o yung iba ay nagnanais pa na magpatuloy, no, dahil nga mayroong 3 terms, no, na paglilingkod bilang barangay, bilang kagawad, o kung susundin lang po natin yun, no, ay magiging maayos at mapayapa po, no, ang ating komunidad. Kaya nga ito yung habilin o tagubilin ni San Pablo kay Timoteo na dapat na sundin dahil nga ito ay pawang katotohanan at ito yung mga haligi at saligan ng katotohanan, no, sa simbahan. Siyempre ang simbahan po, bagamat hindi magdidikta ng kung ano at sino dapat, pero yung gabay para mas makapagdesisyon ng mga tao, yun po ang gampanin, no, ng simbahan. Kaya nawa ay matuto tayo, no, na pakinggan mismo, no, ang mga salita na atin pong naririnig mula sa Biblia. Siyempre, hindi pwedeng ihiwalay lagi. No? Kailangan din makita yung relasyon, no, ng isang tao sa Diyos. Kaya nga may binabanggit dito yung hiwaga ng ating relihiyon. Siyempre, ang relihiyon po, no, hindi po yan automatic na magliligtas sa atin, pero ang relihiyon ay malaking tulong upang makilala natin ang Diyos. Ito yung ang relihiyon ay isang pamamaraan ng buhay natin kung paano tayo mas lumalapit at napapalapit sa Diyos. Walang pwedeng sino man magsabi na ang relihiyon ko ang magliligtas sa akin. No? Dahil ito ay hindi lang basta sa pangalan, kundi relasyon mo, ugnayan mo sa Diyos. So, tayo bilang mga Kristiyano, itong relihiyon natin na atin pong sinasaligan, no, ay walang iba kundi si Kristo. At kapag sinabi natin tayo ay Kristiyano, tayo ay sumusunod, nakikinig sa mga salita na ibinibigay sa atin ni Kristo. Dahil lahat ng ito ay daan tungo sa ating kaligtasan. Kaya nawa, huwag natin ihiwalay ang ating pong mga buhay sa araw-araw, ang ating mga desisyon sa mga salita na ibinibigay sa atin ng ating pong Panginoon. Sa tulong ng mga sulat na binabasa natin sa araw-araw, na kung saan si San Pablo rin ay natuto rin mula sa kanyang karanasan kay Kristo. Di man niya nakasama, di man niya nakita ng mukhaan si Kristo, pero sa pananampalataya niya na si Kristo ay namatay at muling nabuhay, ito po ay kanyang naging haligi at saligan ng katotohanan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.